So ayun guys, magandang gabi sa inyo lahat. Welcome to sa ating YouTube channel, Super Q T V. So wag yun ang palbas natin guys. Nagpapabalbas tayo ngayon para magmukha tayong kambing. Okay, joke lang. So napansin ko kasi guys, marami pong nagko-comment about doon sa METROBANK vlog natin. Ayan. So itong vlog na to ay para doon sa mga nagtatanong, may mga katanungan pa about doon sa uh, METROBANK na yon, kung paano kapag na-withdraw mo yung maintaining balance mo, ano yung mangyayari. So dito sasagutin ko ng mabilisan lang. So, ganito kasi yan guys. Diba nag-open tayo ng account sa METROBANK? So, sinasabi naman sa atin yan na dapat mayroon tayong maintaining balance na two thousand pesos. Ngayon, uh, dapat yung two thousand na yan naka-maintain lang dun sa A T M natin. Dapat wag nating withdrawin yan guys. Kasi savings account yan. So, dapat din natin ma-zero zero yan. So, ngayon, uh, dumating yung point na kailangan mong withdrawin yung maintaining balance na yon. So, ano yung mangyayari? So, walang mangyayari guys sa loob ng tatlong buwan. Walang mangyayari. Habang na-withdraw mo, nag zero zero po siya. So, magbibilang ka ng tatlong buwan, wala pang mangyayari niyan. Pero sa ikaapat na buwan, doon na sila magcha-charge ng penalty na three hundred pesos. So, di ba four months na? So, may makikita ka doon na negative na kulay red. Uh, three hundred, negative three hundred, nag nagkukulay red po yan. Tapos, lumipas yung uh, panglimang buwan, nandun, uh, six hundred na yung penalty mo. Ganun po siya. E paano yan? Paano nila kakaltasin? E wala ngang laman yung A T M mo. So yung gagawin yan guys, halimbawa, kapag nilagyan mo na yung A T M mo, halimbawa yung A T M mo, yan yung ginagamit mo uh, para makuha yung sahod mo sa YouTube. Ngayon may pumasok na pera doon sa'yo, sa A T M mo, doon na nila kakaltasin yun guys. Kaya yung iba, nagtataka talaga yung iba na ang tagal nilang hindi na nalagyan yung A T M nila. Nung nilagyan nila, bakit may kinaltas yung uh, METROBANK? So, ibig sabihin nun guys, kinaltas yung mga penalty mo. So, halimbawa, uh, ika four months, ika five months, ika six months kang uh, nagkaroon ng penalty, di ba nine hundred yon? So, halimbawa, nag, nag, nagkalaman yung A T M mo, ipagpalagay natin uh, dalawang libo nagkalaman. So, magugulat ka na lang yan guys, yung laman na lang ng A T M mo, one thousand one hundred. Kasi nga yung nine hundred na penalty mo is kinaltas sila nung nagkalaman yung A T M mo. So, ganun po siya, mga bossing ha. So, dapat pag nag-open tayo ng uh, METROBANK savings, savings card, mga boss, ay wag nating withdrawin yung uh, maintaining balance natin na two thousand. Kasi pag withdraw natin yan guys, sinasabi naman yan sa atin pag nag-open tayo, kasunduan natin yan na dapat may maintaining balance ka na two thousand. Pag withdraw mo yan, magkakaroon ka ng penalty within three months. So, di ba na-withdraw mo ngayon? Ah, uh, nag, nag-isang buwan na, wala pa rin yan. Nagdalawang buwan na, wala pa rin yan mga boss. Nagtatlong buwan na, wala pa rin yan. Sa ika-apat na buwan, doon na papasok yung penalty. So, sana klaro po yan sa inyo mga boss. Yan.
Meron kasi dito na uh, nag-comment na nagulat siya may kinaltas sa kanyang nine hundred pesos. So siguro uh, tatlong buwan ka na nagkaroon ng penalty. Yan. Kaya noon, nung nagkalaman yung A T M mo, kinuha ka agad ni Metrobank. Yan. Siningil ka agad ni Metrobank kasi nagka-penalty ka eh. So yun yung ano natin mga boss. Kasunduan naman yan. So uh, sinasabi naman yan doon sa Metrobank kapag nag-open tayo na, sir, ganito dapat. Meron kang maintaining balance na two thousand. Kapag withdraw mo yan, within three months magkakaroon ka ng penalty na three hundred pesos. Ngayon, four months, five months, hindi mo na nalagyan. Di ba, dalawang buwan na yung ano mo doon, yung lapse mo noon, dalawang buwan na yung penalty mo noon, six hundred na. E pang sa, pang-anim na buwan, hindi ka pa rin nag-deposit, di, pangatlong buwan na yon, nine hundred na yon mga boss. E kung pang-apat na buwan na, seven, seven months na, hindi ka pa rin nag-deposit, so magkano na yon? nine, ten, eleven, twelve, one, one na yon mga boss. So dapat nga mga boss, tandaan natin na kung naka Metrobank Savings Card ka, dapat wag mong uh, withdrawin yung maintaining balance na two thousand mo. Diba? Para hindi ka magkaroon ng penalty. So kung wala talaga, kailangan talagang withdrawin. So wala tayong magagawa dyan mga boss. So kapag alam mo marami ka ng penalty, huwag mo na lang lagyan. So time naman siguro na mag-open ka na ng ibang account. B P I, pwede naman. Uh, B D O, pwede man. Uh, madami pa naman. Uh, U C P B, pwede pa naman. So kasi mahirap yan mga boss na halimbawa, isang taon mo nang hindi nalalagyan <laughs> yung A T M mong Metrobank, tapos isang taon mo nang na-withdraw yung maintaining balance mo, magugulat ka na lang, mauubos na yung ano mo doon, yung ilalagay mong pera doon. Diba? Wag, wag mo nang gamitin yon. Uh, mas maganda na mag-open account ka na lang sa iba. Diba? So sana nakatulong to. Kung may mga, mga tanong pa kayo mga boss, i-comment nyo lang dyan, sasagutin natin yan, ha?